Buenos dias,
Buenos dias.
damas y caballeros. Chinese bloggers, Chinese trolls, along with the Duterte bloggers and Duterte trolls, are having a field day celebrating the removal from office, the removal from office of, uh, of uh, General Nicolas Torre as the head of the Philippine National Police. Masayang masaya sila, pinagbubunyi uh, nila yung uh, yung double whammy daw. Ah, double whammy na na, na double victory na kaku, nakuha nila. Ha? Na nakuha ni Vice President Sara Duterte, nakuha ng mga Chinese vloggers, at nakuha ng mga uh, uh, Duterte trolls, ha? Uh, from uh, last month to this month. And they are of course referring to the killing of the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte and also the removal of their biggest enemy, pub, uh, public enemy number one. Because uh, at least kay President Bongbong Marcos, uh, kumpiyansa sila na seryoso si Presidente nung sinabi he was open to reconciliation. He was open to reconciling with Sara Duterte. So nakikita nila na mas uh, mas uh, malambot pa si Marcos. Pero kaysa kay General Torre. Kaya grabe ang galit nila kay General Torre. Ah, uh, since uh, since inaresto niya si Apollo Quiboloy at uh, later si President Duterte, walang tigil yung pag-atake ng mga Chinese trolls, ah, at saka ng mga ng mga uh, Duterte trolls dito kay General Nicolas Torre. Pero at last, ha, at last, ha, uh, yesterday nakuha na nila yung victory nila. Kaya they are celebrating, sabi nga nila, dahil dito magandang sign ito na napatay yung impeachment, natanggal si, hindi lang tinanggal, pinahiya pa, ininsulto pa ni Boy, ni Jonvic Remulla si uh, si General Torre. So nakikita nila parang uh, kwan sila, they uh, ang tawag diyan sa Ingles, they are on on a roll. Kumbaga they are uh, they are coming from one victory, they they are running from one victory to another. Victory sa pagpatay sa impeachment o the victory rin sa eleksyon, ha? Kung saan muntik na na-wipe out yung kandidato ni President Bongbong Marcos. Victory sa pagpatay sa impeachment, victory sa pagtanggal kay uh, Nicolas Torre, kasi dito nakikita nila na meron si Torre yung mga characteristics na wala kay presidente. Kumbaga kung ano ang ang tama, yun ang ginagawa ni Torre. Hindi yung teka-teka, uh, uh, impeachment, no impeachment, trial, no trial, and then mag-offer ng uh, ng reconciliation kay Sara Duterte. Sina, sa, pero ibaliktarin, binabaliktarin lang ang pagsabi na open daw siya sa reconciliation, pero actually siya ang nag-o-offer ng reconciliation. Ka, kasi pwede mo sabihin open ka to reconciliation kung yung kabilang kampo na una nagsabi na, oh, mag-reconcile tayo, and then sagot mo, sige, open ako to reconciliation. Pero yung kung si Sara hindi naman sinabi na mag-reconcile tayo, and then bigla ka na lang nagsabi na open ako sa reconciliation, ikaw ang nag-o-offer ng reconciliation. In fact, hindi nga pinansin ni Sara. Ah, binaliwala lang yung offer na yun. So, kaya alam nila si Marcos pag ganon-ganon. Ha? Kagaya na alam rin nila Romualdez at nila Chiz Escudero, walang mangyari dito sa sa investigasyon sa flood control projects dahil hindi naman gagalaw ang mga senator at kongresista. So, pero dito, ha, contrary sa aksyon ni Ma- President Marcos, dito kay General Nicolas Torre, ha, kung anong order sa kanya, kung anong sa tingin niya tama, ginagawa niya. In fact, grabe yung atake sa kanya nung naging P N P chief niya. Alam nyo ba, ha? Ha? Alam nyo ba, la, uh, several weeks ago, inexpose na sila ni Nicolas Torre. Sabi niya, gumagrabe yung atake sa atin ng mga Chinese trolls at Duterte trolls. Marami silang nakita ng mga blogs publish abroad, ha? Publish abroad, ha? Na ito, ito ang news dyan eh.
May mga vlogs pa- published abroad na pinapakita may mga criminal activities dito sa Pilipinas. Pero kung titingnan mo, ha, titingnan mo yung uh, titingnan mo yung uh, lugar ay sa Indonesia nangyari. Yan. As uh, as late as August nineteen, ha, Raymond Jeremia, te, salamat sa suporta. Nagpatawag pa si General Nicolas Torre ng uh, ng press con at inexpose niya yung uh, mga video clips, mga pictures sa Indonesia, ha, at sa iba't ibang lugar ng mundo like uh, mga Asian countries like uh, Thailand, ha, at uh, kung ano-ano pang lugar, ah, Timor-Leste. Ginagamit nila yung mga crime videos doon at saka yung mga yung mga uh, uh, crime pictures at pinapalabas nila, nilalagay nila ng uh, ng uh, Bisaya caption or kaya Tagalog caption na kunwari nangyari yun dito. So inexpose pa niya, ni inexpose pa yan ni uh, Nicolas Torre sa ang ang title sa article na yan, siguro hindi nyo nakikita. P N P, misleading crime clips used to spread lawless image of the Philippines. Ah, hindi lang natin na-vlog ito kasi busy tayo sa flood control issue noon. Sabi pa ni Nicolas Torre, ha, noong August nineteen, uh, the Philippine National Police exposed what it identified as an the, as a disinformation cam- campaign using foreign crime videos disguised as Philippine incidents to create a false impression of widespread lawlessness in the country. So yun ha, inexpose pa niya ito mga aktibidad ng mga Chinese vloggers abroad. Ha, ito yung at the height yung napahiya sila dahil uh, nagkabanggaan yung barko nila. Kaya dito nila binalikan nila ang ang Philippine government by painting na wala nang uh, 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 na kwan na yung um, fast spreading na yung criminality dito at wala nang control ang gobyerno. Ha? Wala nang control ang gobyerno. At uh, nagpresenta pa nga si Nicolas Torre ng apat na video clips, ha, na shared by by Chinese vloggers abroad and also pro-Duterte vloggers sa mga Facebook at pages nila at uh, at uh, YouTube sites na pinapakita na ito, yung isa daw, may mga mga kabataan na naglalagay ng bench sa gitna ng daan para mabangga ito ng mga motorcycle. At may text pa in Bisaya na uh, uh, nag kuwan lang, tripping lang nila ito. Pero nung chinek nila nila Torre, nangyari ito sa sa Indonesia at yung license plate ng mga ng mga biktima ay uh, hindi Philippine license plate. So, kuwan talaga, the orchestrated, orchestrated disinformation campaign talaga sa Pilipinas. Yan nga ang problema. Ito ang uh, hindi nakita ni ni President uh, Bongbong Marcos at ito rin uh, wala rin paki dito si Bo, si Jonvic Remulla. Basta inatake na lang niya si uh, si Nicolas Torre dahil lang uh, dahil lang hindi ito sumusunod, lumuluhod sa kanya or uh, na-prick na-prick yung pride and ego niya, na, na-prick yung pride and ego ni Jonvic Remulla. So, meron ba kayo narinig? Meron ba ginawa press con si Jonvic Remulla? Inaatake yung mga Chinese and Duterte trolls? Wala. Since pumasok siya sa pwesto, wala siyang uh, reaction sa mga orchestrated multimillion, if not billions, worth of operation ng mga Duterte at Chinese uh, Chinese mainland uh, vloggers, ah, or kaya mga bayaran vloggers nila sa Amerika, sa Europa, at every everywhere in the world. So pinapakita na nila as if pabagsak ng Pilipinas because of criminality. Pero ginagamit nila yung mga video, mga aksidente, mga mga patayan sa abroad, sa abroad. And Jonvic Remulla did not do anything about it. Kahit tinatarget si Marcos dito, tinatarget si Torre dito at ang Philippine government. Si ang uh, gumagalaw lang talaga yung ngayon uh, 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 nagpa-file ng kaso. Dito nga tayo bumilib kay Nicolas Torre nung kinasuhan niya si Jay Sonza at yung vlogger sa Cebu na siniraan siya. At yung mga ibang vloggers na sinisiraan si President Bongbong Marcos. Ha? May nagawa ba ganyan si Remulla? Ha? So, sabi nga natin, dito tayo bilib kay Torre dahil habang kiyaw-kiyaw, ngiyaw-ngiyaw, paepa lang, ha? Pamema lang yung mga Tricom. Naalala nyo yung Tricom na hin- hindi ko umattend, hindi ako umattend kasi alam ko uh, walang mangyayari doon. Kumbaga ginagamit lang kami ng mga inv- invited guests ng ng TRICOM para habulin yung mga D D S vloggers na sila ang inaatake. Hindi naman taong bayan inaatake yun eh. Mga corruption yun ng mga at kapalpakan ng mga TRICOM at Quadcom members. Pero sabi ng sabi sabi nga natin eh na-invite ako diyan ni ni former Congressman Ace Barbers, pero wala akong tiwala diyan kasi wala mangyari diyan. Ha? Sabi pa nga natin, eh buti pa ito si Nicolas Torre. Ginawa yung hindi ginawa ng TRICOM. Kinasuhan yung mga vloggers. Galit rin tayo doon sa mga vloggers. Pero dapat kasuhan nyo. Lawmaker nga kayo. Pero ginagamit nyo lang yung, uh, yung powers nyo to investigate dahil inaatake kayo mismo. Pero dapat kung seryoso kayo, cut to the root cause of the problem nitong uh, mga D D S vloggers, sue them. Wala ni isa sa TRICOM. Ha? Ang uh, kahit yung umattend pa doon si Rodante Marcoleta, hindi kinasuhan ni sila Ace Barbers, ni sila ni sila uh, uh, itong si Congressman uh, ng Manila, si Benny Abante. Ha? Hindi nga nila kinasuhan. Si, si Nicolas Torre lang gumawa nito. Kinasuhan yung mga vloggers. So, makikita nyo, iba talaga, iba talaga yung uh, pagmamahal sa bayan ni Nicolas Torre. In fact, dalawa lang tao sa Pilipinas gumagawa nito. Siyempre, ginawa na rin ito ng P C, Philip Presidential Communication Office. At uh, si Nicolas Torre at si Jay Tarriela ng uh, Coast Guard. Yan lang, yan tatlong opisina lang. Ha? Meron bang ginawa na ganito si Kwan, si uh, si Bo- Jonvic Remulla? Wala. Wala. So, kaya sinasabi natin itong itong uh, pang itong panggogoyo, itong manipulation, uh, alam ni Jonvic Remulla ang kahuy, kahinaan ni President Bongbong Marcos. Ha, siguro pressure, tinakot niya si President Bongbong Marcos na mag, uh, magkukuna yung mga P M A R, Ha, laban dito kay Kwan, kay uh, Nicolas Torre, kay uh, alam niya kung paano i-manipulate ang presidente. Siguro kagaya kay Chiz at saka kay uh, Romualdez, ang liit ng tingin nila kay presidente na madali ma-manipulate, madali lokohin, madali bolahin, at madali i-pressure. Kasi ang tingin nila kay presidente ay bobo, tanga, korap at tamad. Ganon ang tingin nila kay presidente. Korap kagaya nila. Kaya pinapabayaan yung mga uh, excesses or mga by, or mga kwa nila power tripping sa gobyerno. Tulad nga itong ginawa ni ni Jonvic Remulla. Ha? Kasi kung matino kang tao, alam mo na na, na sincere ang uh, ang uh, ang ang you know, ang kwan ni sincere ang uh, public ser brand of public service ni uh, ni Nicolas Torre. Eh sana binaliwala mo lang yan, eh, pwede naman maraming marami na nga mga eksperto na lumalantad ngayon na sinasabi maling-mali si Jonvic at mali rin si Presidente na sunod-sunuran lang kay Jonvic. Kasi si Jonvic ang nirecommend para itanggal si Torre. Sumunod rin uh, sumunod na lang kaagad si Presidente. Sana yun nagpa nag-imbestiga muna, nagpa-trial muna ang P N P, member naman ng NAPOLCOM eh. Ha? Head nga nito, chairman nga nito, si Jonvic, pero member si Nicolas Torre. Sana nagpatawag muna ng meeting ng NAPOLCOM. Hindi yung basta na lang bumulong na lang kay Presidente dahil nagreklamo itong bata, bata ni Imee Marcos na si Nartatez na itinapon siya ni Nicolas Torre sa Western Mindanao, P N P uh, Regional Command. Pagkatapos kaagad tinanggal na. Da, so ibig sabihin niyan, malakas pa rin impluwensya ni Sara Duterte at ni Imee Marcos kay Pres, uh, kay President Marcos. So basta na lang tinanggal. Ah? So kaya hindi alam ni Bo, ni Jonvic dahil sa power tripping niya at pa, da, dahil sa pagmamanipula niya sa iniisip niyang weak president, eh buong bayan ang uh, ang talo at panalo yung mga Chinese vloggers, panalo yung mga D D S vloggers kasi ngayon wala nang uh, haharang sa kanila. Tuloy-tuloy na, at least nandyan pa si Jay Tarriela. Pero tuloy-tuloy na yung mga ops nila, wala nang magpa-file ng cyber libel case sa mga vloggers, wala nang i-expose itong mga ginagawa nila paggamit ng mga video sa, sa Indonesia at uh, pinapalabas yung criminal activity dito nangyari. So wala eh. <laughs> Uh, the whole country is at the losing end just because kailangan, ha? Kailangan pagbigyan yung kahilingan or yung ego na, na, na nasaktan na ego ni Jonvic Remulla. Ha? So uh, ngayon wala na, wala nang taga-depensa sa atin, ha? Sa mga sa mga ata- uh, troll attacks abroad and in the Philippines, ha? At uh, at uh, ngayon siyempre uh, panalo, ha? Double victory ang mga D D S, double victory ang mga, kaya nga sabi nila ngayon, uh, malapit na. Sabi nila triple victory daw yan. Pagpatay sa impeachment, pagpatay, pagtanggal kay Nicolas Torre, at ang susunod, yung pres- former president na inaresto ni Nicolas Torre, yun naman ang uh, kwan daw, mapapakawalan. Dahil daw before the September twenty-three uh, pre-trial uh, uh, session ng uh, uh, hearing ng uh, I C C ay maglalabas na daw ng desisyon na declaring, ha, declaring uh, walang jurisdiction ang I C C kay Duterte at uh, makakala-, makakalabas na daw ito ng kulungan. So yan, tingnan natin. Pero walang duda, talaga nga naka-double victory sila. Ha? Pagpatay sa impeachment at ngayon, ha, uh, pagtanggal kay Nicolas Torre na hindi laman pinaabot ng three months. Sana pinaabot lang ng six months. Ha? Just give him the dignity of living with his honor, ha, intact. Pero hindi, sinira pa ni, ni Boying Remulla. Sinabi, ang desisyon ni Presidente para tanggalin si Nicolas Torre is uh, to save the Philippines, to save the Filipino people. Ginawa pa tayong dahilan as if gusto natin tanggalin. Tayo ang may gusto para tanggalin si Nicolas Torre. Otherwise, papatayin daw <laughs> tayo ni Nicolas Torre. Para ganun pinalabas eh. Ha? Parang papatayin daw tayo lahat ni Nicolas Torre. Meron daw, meron daw security crisis. Ha? Ang bansa. Kaya kailangan tanggalin si Nicolas Torre. Wala. I- ininsulto nyo nga, dinurog nyo pa. Pero at, uh, tulad, like I said yesterday, kahit ano pang paninira gawin nyo sa isang Nicolas Torre, in the heart of the people, mas mataas pa ang tingin natin dyan kaysa sa inyo. At siyempre, as we said uh, earlier, Mark my word, sa mga incoming surveys kay President Bongbong Marcos, bagsak na naman ito. Siguro baka pa, from five to ten points. Kasi ito na lang isa sa mga among the few bright lights. Among the few bright lights. Umalis na yung malinis na si na si Jaime uh, Santiago sa N B I. Ha? Inalis nyo rin si, uh, si nagrita, nag-resign sa pwesto si dahil inaatake rin siya ng mga trolls at ng mga sindikato dyan ng uh, mga Duterte boys sa N B I. And then ngayon naman gumalaw naman mga Duterte boys at Duterte cabinet members laban kay uh, Nicolas Torre. So in the end, mawala na lahat ng suporta kay President Bongbong Marcos. Nawala na sa kanya ang Senado, nawala na sa kanya ang N B I, nawala na sa kanya ang Supreme Court, nawala na sa kanya ang uh, ang uh, ngayon nawala na sa kanya ang P N P. Ang head ng P N P, bata ni Imee Marcos at uh, bata ni Sara Duterte. Nawala na sa kanya ang NAPOLCOM. Hindi magtagal, mawala na rin sa kanya ang Kongreso. And then hindi magtagal, si President Marcos na rin mawala. Unless he will do the, something very drastic. And that includes also removing Jonvic Remulla. Kasi si, pareho sila man sila, pareho naman ata sila may kasalanan dito eh. Kung may kasalanan man si Kwan, parang inabuso daw yung powers niya, eh ganoon rin, inabuso rin ni Jonvic yung powers niya. At uh, niloko pa niya uh, si President Bongbong Marcos. Mali, mali ang impormasyon binigay niya dito. Kumbaga sinabi niya kung hindi natin tatanggalin si Nicolas Torre, babagsak ang Pilipinas. Dahil meron yan private army mas malakas pa sa P N P at A F P at lulusubin ang Malacanang. <laughs> Isipin mo, save the Filipino people daw. Ito daw desisyon ng presidente is to save the Filipino people. Save the Filipino people from one man? Ni hindi nga yan naging presidente. Yan pa nga ang nag-save ng Filipino people against Duterte. Inalis niya si Duterte. Kaya paano nabawasan na tayo ng problema. Pero yan pang inalis. Kaya this will all be reflected. Kahit kayo, ang dami, ni, ang dami ninyo dito na sinabi, V A T D D S ako, pero ngayon tuluyan ng nawala suporta ko kay President Bongbong Marcos. And that will be reflected in the next survey. Mark my word. Ha? Yung isa na lang bright light na maganda nangyari sa gobyerno niya, sinira pa niya. Ha? Di ba, Nelson Tragura? Thank you sa suporta. Sabi ni Nelson, A hound for every unclean spirit. A hound for every unclean bird. A hound for every unclean, undis- undetestable beast. So true. Ah, so true. Ah, kaya dapat tanggalin na rin ito. Ah, tanggalin ah, na rin itong si uh, si pareho naman sila may kasalanan. Pareho pareho sila umabuso sa pwesto. Kung gano'n ang sinasabi ni Jonvic, gano'n rin ang ginawa ni Jonvic. And we will have a vlog about that later in the day. So again, ito na muna ang update natin dito sa pagsibak. Very insulting and very damaging to Torre's reputation yung pagsibak sa kanya and the manner that it was carried out. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.